Magandang hapon po.
Good afternoon, Philippines.
Ito, pupunta tayo sa public market. Bibili tayo ng ating provision. Ngayon dito tayo sa boat ngayon. Mas maganda hapon. Medyo, medyo mainit. Okay lang dahil makauwi tayo ng gabi. Okay, dito na tayo. Karating na tayo sa pier. Okay. Let's go. Let's go mga boys. Oh, dito na si Eugene. Thank you. Dito na tayo sa pier. Yung nagdaang araw natin.
Ay, ako si Boss. Sa mga kasiman. Ako, first time, first time apak ng Vietnam.
Ah, dito kami ngayon sa baba.
Baba kami.
Short, short quiz. Ay, short clip.
We just wait here. Hello, mga bayan.
Waiting area muna tayo. Teles natin para dun sa passes. Kaya dito muna tayo sa tabi.
Oy, oy.
Yan. Ito mga kababayan natin. Dito naghantay tayo ng ating taxi. Kaya dito tayo sa bandang gate. Ito yung mga kababayan natin.
Mga kababayan to.
Dito lang dahil pag nasa labas tayo lalong mainit. Kaya dito mas maganda rito. Dahil medyo hindi malamig. Together go.
Ah, picture, picture, picture.
Okay.
Yol gamay pang.
Yeah. Hello hả? One more.
Wow, thank you. Picture taking tayo kasama yung video natin.
May
May remembrance po yung video natin.
Para may
Ah.
I see it for you.
Okay, sir.
Let's go, boys. Ito na yung service natin. Later I go market.
After, sir, mo.
Okay, pwede dia. Pwede pa, diri sulod.
Okay, sir. Okay, sir. Okay. Okay, sir.
À, trả bao nhiêu á, kêu, kêu trả tiền nha. Nhìn vô đồng hồ này. You check the picture.
Okay, sir. Send to you. Okay, sir.
What do you buy? What you buy?
Eh, dito na tayo sa loob.
Ba, uh, we pay.
Yes.
Yeah, okay, sir.
Okay.
Okay, sir.
Andun yung mga ibady natin sa...
Hey, punta tayo sa Paseo del Mar.
Ayun, maganda sa Paseo.
Maganda doon. Okay. <laughs> What's up, yung maging?
Yung...
Abi gumuban siya.
Hindi siya maban.
Di, kung nangutan na siya kung kung gusto ba daw siya mag ah, kung gusto ba daw nato magpakuyog, oh, magpa-uban siya.
Uban siya.
Ayun na lang.
Uno lang ang mirror.
Ah, tiene, tiene dos. Ah, tiene uno.
Uno lang din ang side mirror, no?
No,
Okay. Okay.
Okay.
one hundred.
Dito na tayo sa market. Yung dating pinuntahan natin dito sa Saigon Co-op Market. Ito na mga kaya masyal-masyal muna tayo dahil
Okay. one nineteen.
maaga pa. two o'clock pa po ng hapon.
Kaya pwede pa tayong mamasyal dahil maaga pa. Babalik tayo mga six o'clock ng hapon dun sa barko. City of My Tho po ito mga kababayan. Yeah, bit
Araw.
two hundred twenty thousand.
two hundred twenty thousand.
Okay. one seventy this, two hundred twenty this.
one twenty only. One kilo, one twenty.
Dili kani siya two hundred twenty.
Oh, otro kilo ki.
This one, how much?
Wala na, sino sana? Okay, yeah. Cut, cut, cut.
Slowly your hands.
Ma'am, two kilo. two kilo. Thank you. No, no, no.
Hey, ano, hey. Hey.
Hey, hey. Mini vlogger.
Kiss sa'yo. Sa akin. Call, bilin sa natin dito ko, no? Sa tulog ng bilin. Bilin sa dito, bro, bro.
Maybe, maybe next time. Okay.